Pagbigyan ko to. Reverse trailer truck. Wow. Wing van. Panoorin nyo lang guys ang diskarte ng driver. May kasabihan guys eh. Kaya nga nila, kaya nyo rin. Yung lalo na yung mga baguhan. Yung kaya, kaya yan, sige. Sige. May kasabihan. Side mirror. Ah. Jefferson Trucking. Ganda yung ganyang unit oh. Modelo pa yan sa akin. Okay. Hirap daw, hirap. Tay! Walang mahirap sa marunong! <laughs> Shout out! <laughs> Na-traffic na ako. Eh, sa akin, di double dito, 40. Ano, dalawang di 20. Back to back. May technique din magkarga ka ng back to back guys, lalo na kung saan ba, unahin mo o sa likod ba. Kanina, mo, ano na eh, slide na yung gulong sa likod na una ko eh. Pero depende naman yan kung mabigat o magaan. Depende sa location. Matagal ang ano sa location, ah, wala. Ganun lang. Shell, pakarga guys. Ayan o. Ito yung dating grahe namin, GRBC Trucking Grahe. 2001, dyan ako. Kay Sir Botsi. Ah, ito, nagkatao, nagkatagpo. 16 speed ng ano, acro. Ayan. Ayun tayo. Si ano, si Bosyo, taga Bohol. Tubong Bohol. <coughs> Diyan, pakana na kami dyan. Shout out! Bohol, Bohol!
Abutin ka ng Lunes, Lunes.
Shout out! <laughs> Eh, abutin na Lodi, Lodi. Diyan siya galing ngayon. Shell. Bosyo, taga Bohol. Okay, hanggang dito na lang siguro guys. Agay! Abutin ng <laughs> Lunes daw sabi ni Bosyo. <laughs> Maloko na si Bosyo ah. Abutin ng Lunes. Yung pala, marami truck. Eee! Ha? Saunahan tayo. Saunahan tayo.
Umabot ko sa break time.
Abot tayo ng Lunes eh. Di, parada ko dyan eh. Kunin mo yung ano, serial number.
Pero, marami. Wati-wati lang guys. Wati-wati lang guys. Ganun ba? Bawi-bawi lang guys. Okay guys. Hanggang dito na lang guys. Nakita niyo yung atras na yun guys. Pag ako magturo, kahit sino magturo, kaya yan, yung ganun. Yung mga baguhang ano eh, yung kahahawak pala ng trailer, kaya niyo yan. Basta more practice. Practice makes perfect. Yun. Okay guys, hashtag tulungan maging trailer driver. Dito ako ngayon sa Kalawaan, Pasig City, Metro Manila. Okay, baba muna tayo para makita niyo. Iangat muna tayo kaunti guys. Oh, ayan. Gaya magkarga guys. Kung mauna magkarga mabigat, aangat yung gulong masyado. Hindi lang masyado umangat yung ano ba, yung kamas-kamas siya sa Bisaya guys. Pero kung ito ang mauna, depende naman kung magaan yun, okay lang. Okay lang, hindi masyado ano. Pero kung mabigat, magaan to, mabigat. Oh, kung mabigat yan, magaan to. Depende naman kung saan ang unang ipakarga mo, o ito ba sa location. Pero kung the best talaga, unahin tong dito bago sa likod. Para walang problema sa loob ng... Sa sunod, yan ang gagawin ko. Mahirap pag ano eh, halimbawa kung mabigat doon, huli ito, pag ikot-ikot mo, halos hindi na makagalaw yan eh. Okay guys, hanggang dito na lang. Basta yun lang guys, yung ituturo ko. Ano sa mga baguhan, kaya nyo rin yung mga mahirap na atras. Basta practice lang. Practice makes perfect. Okay guys. Nagka-lito-lito na tayo guys kasi hago akong utok guys. <laughs>